Pilit na lumalaban ang isang batang babae sa Digos City sa Davao del Sur sa kanyang cancer na stage four na. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Stage four na ang sakit ng isang batang babae mula Digos City. Ang kanyang isang mata, tila bulok at nakaluwa na. Siya si Trexie Dokit, anim na taong gulang, bunsong anak sa pitong magkakapatid. Kahit musmus pa si Trexie, lumalaban na sa kanyang cancer sa mata na kung tawagin ay retinoblastoma.
Sabi po ng tatay niya, inborn daw po yung uh, kabilang mata niya na nung una po daw may parang uh, puti po yung nasa uh, ano niya, mata niya. So kalaunan po lumaki ng lumaki hanggang po sa uh, lumuwa na po talaga yung mata niya. Yun po yung nangyari sa uh, mata ni Trexie.
Ang retinoblastoma ay tumor sa mata. Ito ay nabubuo sa retina o lining sa mata na siyang dinadaanan ng liwanag para makakita ang isang tao. Pagkaduling, panlalabo ng paningin at pagkakaroon ng puti sa gitna ng mata ang ilan sa mga sintomas. Madalas, bata ang tinatamaan ng cancer na ito.
Sabi ng doktor, hindi pwedeng maoperahan si Trixie dahil um, stage four na po ang kanyang cancer. Kung maoperahan siya, hindi kakayanin ng kanyang katawan at maaari niya ikamatay.
Gawa ng hirap sa buhay, kaya hindi agad napatingin noon si Trexie sa espesyalista. Kaya ngayon, halos kapit na raw sa patalim ang pamilya para maipagamot si Trexie.
Ang aking ama ay wala ng trabaho na ibenta rin ang aming bahay at motor upang ipangtustos sa gamutan ni Trixie po. Nagtrabaho bilang O F W ang aking ina dahil hirap kami sa buhay. Tapos wala po kami kakayahan na ipagamot ang aking kapatid po dahil mahirap lamang po kami.
Kahit stage four na ang cancer ni Trexie at tinapat na rin sila ng doktor, hindi raw maaalis sa pamilya na manalig na gagaling pa rin si Trexie.
Malaking bagay na po na kami inyong matulungan sa bawat halaga po na inyong maibibigay, buhay po ng aking kapatid ang nakasalalay, nakasalalay po. Maraming maraming salamat po.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.